Isipin ninyo ang isang perpektong araw sa dagat ng Galilea. Ang araw ay sumisikat, ang tubig ay kalmado. Sumakay si Jesus at ang kanyang mga alagad para sa isang mapayapang pamamangka.
Haha, ang ganda ng araw para maglayag, Guro.
Oo nga, tumawid tayo sa kabilang panig. Ngunit habang naglalayag sila, nakatulog si Jesus. Bigla, dumilim ang kalangitan.
Nang tingnan ko ang ulap.
Walang babala, isang malakas na bagyo ang bumagsak sa lawa. Ang mga alon ay tumataas, ang hangin ay humahagupit ng mas malakas, at ang takot ay bumalot sa kanilang mga puso.
Lumulubog ang bangka, malulunod tayo.
Guro, wala ka bang pakialam kung malulunod kami?
Ginising ng mga alagad si Jesus, puno ng pag-asa ang kanilang mga tinig. Bakit? Kayo, takot na takot! Tumayo si Jesus, hinarap ang nagngangalit na bagyo. Sa isang makapangyarihang sandali, isang tinig ang nagpatahimik sa bagyo. Tahimik! Huminahon ka! Agad-agad huminahon ang hangin at lahat ay naging perpektong tahimik, tahimik. G.
Wow, nakita mo ba yon?
Ang bagyo, nawala na.
Yes, dime point ng palataya. Wala pa rin ba kayong pananampalataya? Natakot ang mga alagad at nagtanungan sa isa't isa.
Sino ba ito? Pati hangin at alon ay sumusunod sa kanya. Walang bagyo sa buhay na masyadong malaki kapag si Jesus ang kasama mo sa bangka. Ang pananampalataya sa kanya ay nagpapalit ng takot sa kapayapaan dahil maging ang hangin at alon ay sumusunod sa kanyang utos. Manalangin tayo. Panginoong Jesus, kapag ang mga bagyo ng buhay ay bumabalot sa amin, ipaalala mo sa amin na ikaw ay malapit. Huminahon ang aming mga puso, palakasin ang aming pananampalataya, at turuan mo kami na magtiwala sa iyong kapangyarihan at kapayapaan sa bawat sitwasyon. Amen.